Barkong. Nandito pala lahat ng barko, oh. Mga Navy. Oh, yun oh. Dami oh. Lalaki. Nandito pala yung mga Navy oh. Barko, dito kami magdidiskarga sa barko. Mga Navy. May mga baril pa, Navy.
Ay, mga kadiskarte. Escorta natin tropa, mga tropa. Oh. Ay, sa likod. Deliver sila ng ano, Port San Felipe. Eh. <laughs> Yeah. Mamaya palabas dito kayo dadaan. O tawagan mo rin ako pag ano, tapos na kayo. Port San Felipe yan ha. Ay, mga tropa pips oh. Shout out. Yan, tropa. Ikaw pala yan? <laughs> Dapat doon sa McDo. Pakanan. <laughs> Maluwag sana. Tanong-tanong na lang kayo dyan sa loob. Mamaya tawagan niyo ako. Ayun, tropa.
Barkong. Nandito pala lahat ng barko, oh. Mga Navy. Oh, yun oh. Dami oh. Lalaki. Nandito pala yung mga Navy oh. Barko, dito kami magdidiskarga sa barko. Mga Navy. May mga baril pa, Navy.